Ng Job chapter 5 verse 13. Itong sinasabing hinuhuli niya ang marurunong sa kanilang karunungan. So kinuote ang Job chapter 5 verse 13 upang ipakita na ang iniisip ng mundo na marunong, isang ganun lang, isang pitik pa lang ng Diyos. Wala na. Bagsak na. Alam ng Diyos na ang idea ng tao na tinuturing nilang wise ay hindi talaga makakatulong sa kanila na tumakas mula sa paghahatol na darating. God catches the wise in their craftiness. Hinuhuli daw ng Diyos ang marurunong sa kanilang karunungan. At ang perfect illustration nito ay si Haman. Akala ni Haman na yung kanyang pakana ay hahantong sa annihilation or pagpuksa ng buong lahi ng mga Hudiyo. Naghanda pa siya ng bitayan para kay Mordecai na isang Hudiyo na kanyang kinamuhian. Pero ano nangyari? Abay, ang bitayan na hinanda ni Haman para kay Mordecai, yon ang ginamit ng Diyos upang ibitay or bitayin si Haman doon. Talagang nahulog si Haman sa kaniyang sariling patibong. That's an excellent illustration. And so those people who are so active in mocking and maligning Christians, one of these days, makikita po nila ang bagsik ng karunungan ng Diyos na kikilos laban sa kanila sa paghahatol.